Nung araw, kay tamis ng ating buhay, puno ng saya at ng kulay.
Parents POV. Ano ba, Sebastian? 2 araw nang nawawala ang anak mo. Ano? Maghihintay na lamang ba tayo sa wala nito? Paano kung kailangan ng anak ko ang tulong natin? Paano kung nasa isla sila o kung saang lugar sila napadpad? Paano kung walang makain doon si Hilary? Wala ba tayong ibang gagawin kundi maghintay sa report ng mga pulis at coast guards? Diyos ko naman, Sebastian, masisiraan ako ng bait nito. Naiinis na wika ko sa asawa ko. Honey, calm down. Baka mag-collapse ka na naman eh. Huminahon ka. Ginagawa ko na naman ang lahat para mahanap si Hilary. Saad ni Sebastian sa akin. Sana di ko na lang pinayagan ang anak ko na magbarko. Hindi sana nangyari ito sa kanya ngayon. Umiiyak kong wika. Ngayon, sising-sisi ako dahil pinayagan ko talaga ang anak ko na bumiyahe ng barko. Kahit pa naka-airplane si Hilary, kung mangyayari ito, mangyayari talaga, Marcel. Kaya pakiusap, huminahon ka na ha? Saad pa nito sa akin. Paano ko hihinahon, Sebastian? Gayong bawat minuto iniisip ko kung kumusta ang kalagayan ni Hilary ngayon. Kung may tubig ba itong iniinom, umiiyak ko pa rin saad dito. Sige, pupunta tayo sa opisina ng Philippine Coast Guard para magtanong kung ano na ang nangyari sa mga missing o kung may balita na ba. Saad nito sa akin. Sa narinig ay medyo nabuhayan ako ng loob. Mabilis kong hinatak palabas ng bahay namin ang asawa ko. Sa opisina ng Coast Guard ay may lalaking may edad na at kinakausap at pinapagalitan ng taga-opisina. Lumapit kami ditong mag-asawa para alamin kung ano na ang balita. 2 araw nang nawawala ang anak ko pero hanggang ngayon wala pa rin kayong matinong report sa aming mga pamilya ng mga pasaherong missing. Bakit ba kasi hinayaan ninyong lumawig ang barko gayong may paparating na bagyo? Di sana ligtas ang anak ko ngayon. So ano, wala pa rin kayong maibalita sa amin? Huwag ninyong hayaang mapikon ako at ipasara ko itong opisina ninyo. Dinig namin ni Sebastian na banta ng isang lalaki. Base sa tindig nito ay may kaya sa buhay ang lalaki. I'm sorry, Mr. Montojo. Sa ngayon po kasi sir, kailangan po naming puntahan ang mga posibilidad lugar at kalapit na isla na maaaring pagtanungan natin. O maghanap. Saad ng isang Coast Guard na nakaupo sa swivel chair nito. Then do it! Kung ayaw mong ipasara ko itong opisina ninyo. Bantang wika ng lalaki sa taga-opisina. Pasensya na po sir, ginagawa naman ho namin ang lahat. Hayaan niyo po, mas pag-iigihan pa namin ang paghahanap nila. Saad pa nito sa may edad na lalaki.
Huwag na kayong magsalita. Gumawa kayo ng paraan. Magbibigay ako ng malaking halaga oras na makita ang anak ko at masisiguro kong ligtas talaga ang mga ito. Saad pa ng may edad. Kilala namin ang lalaking ito. Katulad ng asawa ko'y nasa business world din ito. Kaya alam naming mayaman din ito. Kasama pala sa mga namising ang anak nito. Akma na sana itong aalis nang makita kami ng lalaking iyon. Kaagad nitong nakilala si Sebastian, napakunot pa ang noo ko. Sebastian Lopez? Ikaw nga ba iyan? Bakit nandito ka? Tanong ng lalaki sa asawa ko. Kasama din kasing namising ang anak ko, Gustavo. Kaya andito din kami ng asawa ko. Saad ko. By the way, she's my wife. Wika ng asawa ko sa kakilala nito. Tumango naman ito sa akin. Bahagya naman akong ngumiti. Anyway, Sebastian, aalis na muna ako. May aasikasuhin pa kasi ako. Sumaglit lang talaga ako dito para malaman kung ano na ang lagay sa paghahanap nila sa anak ko. Wika pa nito. Sige Gustavo, kakausapin pa namin ang ibang Coast Guard dahil itong asawa ko hindi mapakali. Sagot naman ni Sebastian sa lalaki. Sige, mauna na ako. Wika nito saka ito na unang lumabas ng office na iyon. So, kumusta na ang paghahanap ninyo sa anak namin? Ano, wala pa rin bang balita? Tanong ng asawa ko sa mga Coast Guard. I'm sorry sir, pero naghahanap pa rin ho kami. Wala pa rin kaming maibigay. Ang sabihin ninyo, hindi ninyo hinahanap ang anak ko. Alam nyo, tama si Gustavo Montojo eh. Kapag wala pa rin kayong balita sa anak namin this week, ipapasara namin itong opisina ninyo. Kakasuhan ko pa kayo. Bantang wika ko sa mga ito. Ma'am, wag naman ho. Ginagawa naman ho namin ang lahat eh. Wag naman ho sanang umabot sa ganoon. Saad ng Coast Guard sa akin. Saka, relax lang ho kayo. Hanggat wala pong naiulat na may namatay, hindi kami titigil. So, ganun lang iyon? Maghihintay at maghihintay kami. Paano na lang kung nagutom na pala ang anak ko at walang mainom na tubig? Baka ma-dehydrate pa ang anak ko at magkasakit pa siya. Bakit ba kasi sobrang bagal ninyong maghanap? Umiiyak na wika ko sa mga ito. Shh, Maricel, that's enough. Hayaan mo, gagawa din tayo ng paraan para mahanap si Hilary. Pang-aalo sa akin ng asawa ko. Sana lang buhay pa ang anak ko. Dahil kung wala na siya, I'll swear, kakasuhan ko kayong lahat sa kapabayaan ninyo. Pati ng mga opisina ng barkong sinakyan niya. Bantang wika ko sa mga ito. Marcel honey, tayo na, umuwi na tayo. Bukas kapag wala pang balita sa mga naghahanap, tayo na mismo ang hahanap kay Hilary. Just calm down, okay? Everything will be fine. Babalik sa atin ang anak natin. Pangako ko iyan sa iyo. Saad ng husband ko sa akin. Sa narinig ay medyo kumalma na rin ako. Iyon lang naman ang hinihintay ko eh. Ang may magbibigay ng assurance na hahanapin at hahanapin talaga si Hilary. Dahil sa iisipin ko pa lang kung ano na ang kalagayan ng anak ko'y parang masisiraan ako ng bait.
Bawat segundong nagdaan, pakiramdam ko, namamatay ang puso ko sa kawalan ng pag-asang makita ang anak ko. Umiiyak pa rin ako hanggang sa nakauwi kami sa bahay namin. Saka ako nagsalita. Sebastian, kailangan na natin gumamit ng private chopper para hanapin sa mga karatig isla ang anak natin. Marami naman tayong pera. Kahit maubos pa iyon, wala akong pakialam basta mahanap lang talaga ang anak ko. Tigmak ang luhang saad ko dito. Yes, gagawin natin ni Marcel. Sa ngayon magpahinga ka muna ha. Ipaghahanda ko pa ang chopper natin para sa paghahanap. Sige na, umakyat ka na sa silid natin, ako na ang bahala dito. Wika ng asawa ko sa akin. Tumango naman ako dito bilang pagsang-ayon. Nang halikan ako nito sa nooy, umakyat na ako sa hagdanan patungo sa silid naming mag-asawa. Pero bago pa ako makapunta doon ay nadaanan ko ang silid ng anak ko. Pumasok ako doon at inamoy-amoy ang unan ng gamit ng anak ko. Kahit papaano'y naibsan ang pangungulila ko dito dahil naamoy ko ang pabango nito na dumikit sa unan nito. Napaiyak na naman ako. Please, sweetie, lumaban ka kung nasaan ka man ngayon. Hindi ko kayang mawala ka sa akin, anak. Hindi kaya ni Mami. Mamamatay ako. Iyak kong bulong sa hangin habang yakap-yakap ko ang unan ng anak ko. Sana kung buhay ka pa, anak. Ligtas ka sana kung nasaan ka ngayon. Don't worry. Hahanapin ka namin ni daddy mo. I love you so much, sweetie. Ikaw ang buhay ko. Patuloy kong bulong sa hangin habang umiiyak. Bricks POV. Naalimpungatan ako nang naramdaman kong nangangatog sa lamig si Hilary habang nagsusumiksik ito sa dibdib ko. Kanina ko pa napansin na parang mas dumudugo ang noo nitong may sugat. Kaya sinabi ko dito na dapat humanap kami ng maigamot dito para maghilom ang sugat nito. Pero wala akong ibang makitang gamot kundi ang dahon ng bayabas lamang. Kaya dinikdik ko ito at iyon ang inilagay ko sa sugat ni Hilary. Pero ngayon, bakit mataas ang lagnat nito? Sobrang init ng babae. Kaya ang ginawa ko'y niyakap ko na lamang ng mahigpit ito. Dahil umuungol na din ito, siguro dahil nilalamig na talaga ito lalo. Malakas pa din ang ulan sa labas. Nagpasya akong gisingin si Hilary at painumin ng tubig ng buko dahil wala talaga akong ibang maibigay dito kundi iyon lang dahil walang ibang tubig sa lugar na iyon. Hilary, tawag ko dito saka ako tinapik ang pisngi nito para tuluyan itong magising. Bricks, nilalamig ako. Mahinang wika nito sa akin. Mataas ang lagnat mo eh. Pasensya ka na ha. Wala akong ibang maibigay sa iyo na gamot dahil alam mo namang wala iyan dito. Bumangon ka muna para makainom ka ng sabaw ng buko. Wika ko dito. Tumango naman ito saka ko inalalayang maupo, saka ko ito pinainom ng buko. Nang nakainom na ito'y nagsalita ito. Bricks, can you do me a favor? Wika nito sa akin. Sure, ano ba iyon? Wika ko pa. Pwede mo ba akong yakapin habang natutulog ako? Sabi nito sa akin. Yun lang pala. Sure, gusto mo na bang matulog ulit? Tanong ko dito.
Oo, Bricks, sagot pa nito. Humiga na nga kami ni Hilary at gaya ng sinabi nito'y niyakap ko nga ito hanggang sa nakatulog na kami ng sabay. Kinabukasan ay maaga akong nagising. Pero gusto ko sanang tumayo na pero nakadantay ang isang paa ng babae sa akin. Kaya nahirapan akong tumayo. Baka magising ko pa ito. Siyempre, gusto ko pa ring magpahinga ito dahil mataas ang lagnat nito. Dahan-dahan ko sanang iniaalis ang paa nitong nakadantay sa baywang ko nang nagsusumiksik pa rin ito. Saka ito nagsalita. "Bricks, please stay for a while. Dito muna tayo," saad nito sa akin. Gustuin ko naman sanang humiga at tabihan ito pero naghuhumiyaw ang isip ko na wag na akong humiga ulit. Dahil sa mga oras na iyon, buhay na buhay ang kargada ko. Nakakahiyang malaman pa ito ng dalaga. Kaya akma ko nang iaalis ang paa nito nang tuluyan na itong nagmulat ng mga mata at nagtatanong itong nakatingin sa akin. "I'm sorry, Hilary. Ayokong isipin mo na binabastos kita. Pero hindi ko talaga mapigilan ang nararamdaman ko ngayon. Kaya please, hayaan mo na akong makatayo at makalayo muna sa iyo hanggat kaya ko pang pigilan ang sarili ko." Nakikiusap kong saad dito. Pero nagulat ako nang ngumiti ito saka marahang inilapit ang labi nito sa labi ko bago ito nagsalita. "Paano kung ayaw kong pakawalan ka, Bricks? Dahil gusto ko din ang mga nangyayari ngayon sa atin. Kaya bakit mo pipigilan ang sarili mo? Do it, Bricks. Angkinin mo ko." Wika nitong buling sa punong tainga ko. Parang iyon lang ang hinihintay kong sabihin dito. Kaya hindi ko na napigilang huwag halikan ito. At doon sa maliit na kubong ginawa ko, nagawa namin ni Hilary na pag-isahin ang mga katawan namin. Hindi ako tanga pero alam kong ako ang nakauna sa babae. Kaya nakailang rounds pa kami bago ito nakatulog ulit. Pero ako, hindi ko na ito tinabihan, bagkus lumabas ako ng kubo para maghanap ng pagkain ulit. Simula nang may nangyari sa amin ng dalaga, ay palagi na itong nakadikit sa akin. Kung titingnan ay para na nga kaming mag-asawa dahil sa sobrang sweet namin sa isa't isa. We never said I love you to each other, pero kusang mararamdaman niyo ng puso. At sa ilang araw pa naming magkasama ni Hilary at gabi-gabi kong inaangkin ito'y isa lang ang masasabi ko. Mahal ko na ang babae at ramdam ko ding mahal ako ni Hilary. Pero hindi ko inaasahang ang panandalian naming saya ay nawala nang dumating ang mga magulang namin para sunduin kami. Naka-chopper ang mga ito, kasama ang mommy at daddy ng babaeng kasama ko at ang ama ko. Masaya kami dahil at last nahanap na din kami. Pero sa puso ko'y nanghihinayang dahil alam kong sa oras na magkalayo kami dito sa isla ay babalik na sa normal ang lahat. Babalik na din kami sa aming kanya-kanyang buhay.
Sa bahay namin ay sinalubong kaagad ako ng yakap ng bunso kong kapatid. Kuya, sobrang saya ko dahil ligtas ka na po. Akala ko hindi na po kita makikita ulit, kuya. Iyak na wika ng kapatid ko. I'm fine now, Debbie. And thanks God dahil di niya kami pinabayaan doon. Saad ko dito. Kami? Meaning kuya, may kasama ka doon? Na katulad may passenger din ng barko? Tanong nito sa akin. Yes, bunso. She's Hilary Grace Lopez. Gaya natin ay mayaman din ang kanila. Saad ko pa. Is she beautiful, kuya? Tanong nito sa akin na parang nananansya. Yes, she's very beautiful and strong woman na nakilala ko. Wala sa loob na sagot ko dito. Hindi ko pa napigilang huwag ngumiti nang maalala ko ang dalaga. What's that smile, kuya? Tanong nito sa akin. Aha? Ah, wala ito. Naalala ko lang ang mga pinagdaanan namin sa islang yon. Mahirap pala talagang mapadpad ka sa lugar na wala kang alam na takbuhan kundi ang isa't isa sa amin. Saad ko pa. Are you in love with her, kuya? Tanong nito sa akin. Tiningnan ko ito saka ito sinagot. Ano bang klaseng tanong iyan, Debbie? 16 ka pa, kaya bawal ka pa sa ganoon. Mag-focus ka sa pag-aaral mo. Huwag mong pagtuunan ng pansin ang mga tanong mo. Saad ko dito. Daya mo naman, kuya. Oo, 16 pa lang po ako. Pero alam ko na po kung ano ang itsura ng taong in love at hindi. Kaya base sa nakikita ko'y you're really in love to that woman. Saad pa nito. Ewan ko sa'yo, dami mong alam. Sige na, mauna na ako sa silid ko. Gusto kong magpahinga muna. Saad ko dito. Hindi ko na nga hinintay na sumagot ito. Mabilis ko itong tinalikuran saka nagmamadaling umakyat patungo sa silid ko. Pumasok ako kaagad sa banyo nang makapaghubad na ako ng saplot. At doon, binabad ko ang katawan ko sa bathtub. Habang nasa loob ako ng banyo ay iniisip ko ang nangyari sa amin ni Hilary. Sana magkita kaming muli. Di ko pinagsisihan na may nangyari sa amin ng babaeng iyon. Unti-unti na ba siyang nakapasok sa puso ko? O dahil lang iyon sa nangyari sa amin? Pero aaminin kong umaasa pa rin akong magkikita kaming muli ng babae. At sana maligawan ko ito kapag nagkita kami. Bulong ko sa sarili. Kanina kasi habang nasa biyahe kami nang nasa himpapawid ay hindi ito kumikibo. Nakatingin lang ito sa akin na blanko ang ekspresyon sa mukha. Hindi din ito nakangiti. Ano kayang iniisip niyon? Baka ako lang talaga ang nag-assume na may pagtingin din sa akin ng dalaga. Niha niho wala akong narinig na salita galing dito. Tikom lang ang bibig nitong nakatingin sa labas ng bintana ng chopper na iyon. Napailing ako sa naisip ko. Sana nga ay naiisip naman ako ng dalaga. Kahit papaano. Bulong kong wika sa sarili ko. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.